Mga kaibigan, ako si Dr. Mike. Alam naman natin na mahalaga ang kumain ng masustansya, pero minsan parang ang dami-daming impormasyon, mahirap malaman kung saan magsisimula. Ngayon, tatalakayin natin ang 10 pagkaing puno ng sustansya na dapat niyong isama sa inyong dieta. Hindi ito tungkol sa pagbabawas ng pagkain, kundi tungkol sa paggawa ng mga pagbabago na kaya niyong panatilihin para maging maayos ang pakiramdam ninyo. Malaki ang magiging pagbabago kung palagi niyong bibigyan ang katawan ninyo ng tamang sustansya. Pinag-uusapan natin dito ang pagpapalakas ng inyong enerhiya, pagsuporta sa inyong immune system, at pati na rin ang pagpapabuti ng inyong kalooban. Simulan na natin. Una, mayroon tayong almonds, isang pagkaing punong-puno ng sustansya. Ang maliliit na butong ito ay mayaman sa protina, healthy fats, fiber, at maraming bitamina at mineral. Mayroon itong magnesium para sa maayos na paggana ng kalamnan, calcium para sa matitibay na buto, at vitamin E, isang makapangyarihang antioxidant. Maaari ninyo itong kainin bilang merienda, ihalo sa yogurt o salad, o gamitin ang almond butter bilang palaman. Isang dakot lang sa isang araw ay sapat na para makuha ang mga benepisyo nito. Sunod, mayroon tayong prutas na kilala, ang mansanas. Ang mansanas ay mahusay na pinagmumula ng fiber, na mahalaga para sa malusog na tiyan at nakakatulong din na mapababa ang cholesterol. Mayaman din ito sa vitamin C na nagpapalakas ng resistensya at mga phytonutrients na nakapagpapababa ng panganib ng malalang sakit. Kumain ng mansanas bilang merienda, hiwain at ilagay sa salad, o kaya'y gamitin sa paggawa ng masustansyang panghimagas. Ngayon, pag-usapan natin ang beans. Isa itong magandang pinagmumulan ng protina at fiber mula sa halaman na nakakatulong para mabusog kayo at makontento. Ang beans ay puno rin ng mahalagang mineral tulad ng iron, potassium at magnesium. Ilagay ito sa mga sabaw, nilaga, salad o kainin bilang sawsawan. Mga blueberries, maliit pero makapangyarihan. Ang maliliit na prutas na ito ay sagana sa antioxidants, lalo na ang anthocyanins na nakapagpagpabuti sa paggana ng utak at memorya. Ang blueberries ay magandang pinagmumulan din ng vitamin C, fiber, at vitamin K na mahalaga para sa pamuo ng dugo at kalusugan ng buto. Kainin itong sariwa, frozen, ihalo sa smoothies, o ilagay sa ibabaw ng yogurt o oatmeal. Broccoli, ang berdeng superhero ninyo. Ang berdeng gulay na ito ay puno ng mga bitamina, mineral at fiber, kaya't isa itong all-star pagdating sa nutrisyon. Pinag-usapan natin dito ang vitamin C, vitamin K, folate, at potassium, na pawang mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na pangangatawan. Ang broccoli ay mayroon ding mataas na konsentrasyon ng glucosinolates, mga compound na nagtataglay ng sulfur na nakapagpapaiwas sa cancer.
I-roast ito, i-steam, ihalo sa stir-fries, o kainin itong hilaw na may kasamang masustansyang sausawan. Salmon, sisirin ng omega-3s. Ang isdang ito ay kilala sa mataas na taglay nitong omega-3 fatty acid na mahalaga para sa kalusugan ng puso, paggana ng utak, at pagbabawas ng pamamaga. Ang salmon ay magandang pinagmumulan din ng protina, vitamin D at selenium, isang mineral na nagsisilbing antioxidant. Sikaping kumain ng kahit dalawang serving ng matatabang isda tulad ng salmon kada linggo para makuha ang mga benepisyo nito sa kalusugan. Natatandaan ninyo ba si Popeye at ang kanyang pagkahilig sa spinach? May alam siya na hindi natin alam. Ang spinach ay isang pagkaing puno ng sustansya, mayaman sa mga bitamina, mineral at antioxidants. Pinag-uusapan natin dito ang vitamin A para sa malinaw na paningin, vitamin K para sa matitibay na buto, at folate na mahalaga para sa paglaki at pag-unlad ng mga cells. Ang spinach ay magandang pinagmumulan din ng iron, na mahalaga para sa pagdadala ng oxygen sa buong katawan. Ilagay ito sa smoothies, salad, sandwich o igisa bilang ulam. Pag-usapan naman natin ang kamote, ang matingkad na orange na ugat na gulay na masarap at masustansya. Isa itong magandang pinagmumulan ng beta-carotene na kino-convert ng ating katawan para maging vitamin A, na mahalaga para sa malinaw na paningin, malusog na balat at maayos na immune system. Ang kamote ay magandang pinagmumulan din ng fiber, vitamin C, potassium at manganese. Kainin itong baked, minasa, roasted, o kaya'y gawing spiralized bilang pamalit sa pasta. Alam ko ang iniisip ninyo, juice ng gulay, parang hindi masarap. Bagamat mas mainam na kumain ng buong prutas at gulay, minsan kailangan natin ng madaling paraan para mapalakas ang ating nutrisyon. Humanap ng mga low-sodium options na mayaman sa mga dahong gulay, beets, carrots, at iba pang mga gulay na puno ng sustansya. Ang juice ay dapat na pandagdag lamang sa malusog na dieta, hindi pamalit sa mga buong prutas at gulay. Panghuli, mayroon tayong wheat germ, isang pagkaing puno ng sustansya na madalas nakakaligtaan. Ito ang bahagi ng trigo na mayaman sa fiber, protina, bitamina at mineral. Budburan ng wheat germ ang inyong yogurt, oatmeal, o salad para sa dagdag na sustansya. Maaari din itong ihalo sa smoothies, mga tinapay, o gamitin bilang breading sa manok o isda. Ayan na, mga kaibigan, ang ating 10 pagkaing siksik sa sustansya na makakatulong sa inyong kalusugan. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa paggawa ng mga pagbabagong kaya ninyong panatilihin sa mahabang panahon. Simulan sa pagsasama ng isa o dalawa sa mga pagkaing ito sa inyong dieta at unti-unting dagdagan.
Ang pagkain na masustansya ay hindi kailangang maging nakakasawa o limitado. Maging malikhain sa kusina, sumubok ng mga bagong recipe at alamin kung ano ang pinakamainam para sa inyo. Salamat sa panonood, at huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa iba pang tips tungkol sa kalusugan. Hanggang sa muli, manatiling malusog.